Why relationship ends? Ending. Done. Finished. Bakit? Isa ito sa mga tanong ng mga karamihan sa atin. Bakit nga ba natatapos ang isang bagay na napakaganda? Paano nangyayari na ang isang bagay na nagmula sa kasiyahan, magaganda at masayang memories ay nagwawakas? Nagwawakas sa kalungkutan. Siguro hindi kayo para sa isa't isa. Siguro may ibang taong nakalaan para sa'yo at nakalaan para sa kanya. Karamihan sa atin naniniwala na may taong nararapat sa atin. Maybe one of the reason is because one is doing everything to save it and the other one is finding ways to end it. Maybe you didn't deserve that kind of relationship. Always remember na as a good person, you always deserve all the good things in life. You deserve a good person. You deserve a good relationship. A relationship that is worth keeping. Maybe the relationship you had was meant to teach you. It was meant to teach you how to be strong. Teach you the importance of loving yourself more than anything else. Kasi wala naman talagang ibang magmamahal sa'yo, kundi yung sarili mo. Walang ibang iintindi sa'yo, kundi ikaw mismo. Hindi naman pagiging selfish ang pagbibigay ng importansya sa iyong sarili. It was God who gave you that gift we call life. Kaya hindi ba sabi nila, pahalagahan mo yung buhay mo dahil nag-iisa ito. Kailangan natin matutunan to, mahalin ang ating sarili, upang sa tuwing may hagupit na mararanasan, kakayanin natin. Dapat nating tatandaan, hindi dito natatapos ang buhay. Hindi ito ang katapusan ng mundo. Katapusan lamang ito ng isang kabanata o yugto ng ating buhay. Likas sa atin bilang mga tao ang magmahal. At dahil dito, kahit ilang ulit tayong masaktan, ilang ulit man tayong mag-fail sa mga relasyon, patuloy tayong naghahanap, maghihintay ng tamang pagmamahal at muling magsisimula. Yun naman kasi ang importante, di ba? Yung magsimula ka muli. Yung magpatuloy ka. You continue to hope that time will come. Mahahanap mo rin siya. So, bakit nga ba natatapos ang ibang relasyon? Kasi wala namang forever. Merong lifetime pero walang forever. Bakit? <laughs> Kasi ganun siya. Kung may umpisa, may dulo. Kung may start, mayroong finish. Kung may beginning, may ending. Kung may umpisa, may dulo.
Eh kasi lahat naman may katapusan. Lahat naman kasi may hangganan. Lahat may dulo. Oo, lahat may dulo. Subalit lahat naman rin may simula, may start, may new beginnings.